Paano kapag yung laging umintindi ng sakit at pagod mo, napagod na rin kakaintindi? Minsan loving someone so hard can hurt us so bad. Yun bang ginawa mo naman lahat? Binigay mo ang lahat just to make this person happy. Pero hindi ka naging sapat and will never be enough with the wrong person. Pero huwag kang makampante dahil baka dumating sa punto na yung taong sobra-sobra ang pagmamahal sa'yo ngayon, yung taong hindi mo pinahalagahan, pag yan napagod, magsisisi ka. You don't know how much that person tried na intindihin ka. You don't know how much that person tried na hindi masira ang tiwala niya sa'yo at panatilihing buo. You don't have an idea kung ilang beses niyang piniling ngumiti kahit gusto niya nang umiyak dahil sa mga pinaparamdam mo. You don't have idea kung paano niya pinili na intindihin ka kahit wala kang ibang ginawa kundi umarte na kasalanan niya pa at pawang ikaw ang biktima. Pag yung taong sobra-sobra ang pagmamahal sa'yo, natauhan at ma-realize niya na ang hirap mong mahalin at ang sakit mong piliin dahil sa mga pinaparamdam mo, magiging kawalan mo ito. Kapag dumating ang araw na tuluyan siyang mapagod, wala ka nang babalikan. Palaging tandaan na hindi dahil mahal na mahal ka ng isang tao ay pwede mo nang paulit-ulit i-invalidate ang kanyang naramdaman. Dahil ang taong mabait, mahirap kapag napagod. Dahil kung nakaya mo siyang baliwalain, lokohin, gamitin, at i-take for granted, sorry to say, pero hindi mo siya deserve at tama lang na pakawalan ka niya. Dahil kung para sa'yo, hindi mo na-appreciate ang kaniyang halaga, sa iba blessings siya. You will never understand how painful and draining it is dahil hindi naman ikaw ang naubos. To all girlies na hindi nasuklian ng right amount ang kanilang love to someone, tama lang na nabumitaw ka dahil baka siguro nilayo ka ni Lord sa taong ito dahil may maganda pa siyang plano para sa'yo.